Oh yeah?
Welcome for today's videos at ngayong gabi ay kakain muna kami ng aking pamangkin. At may ulam nga pala kami dito, yung ah, ito,
Abudo. Abudo.
adobong atay ng manok na may sitaw. At ito naman ay karneng baboy na four stick.
May sibuyas.
Yan. Masarap to. At kalimutang mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog T V. At huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong i-upload na mga video. At shoutout nga pala dyan sa iyo, Rowena dyan sa Singapore. Shoutout sa iyo. At shoutout din naman dyan sa Saudi Riyadh. At dyan sa may Saudi Riyadh kay Angelica Biralde. Tapos dyan kay Girly Serapia ng Qatar, shoutout. At kay Lynn Reblando ng Hong Kong. Shoutout sa inyo dyan at ingat po kayo dyan lagi. At shoutout din dito sa buong company namin ng Gardenia. At huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell para laging updated sa mga bago kong i-upload na mga video. At tara guys, kakain na po tayo. At ngayon, gabi ay masarap ang ulam namin. Thank you.
Oh, sila masudan. Ato mukbang. Mukbang ng hapunan. Okay, yan sa YouTube. Hmm.
Tara, kain tayo. Sarap. At shoutout nga pala dyan sa iyo, Lapugo ng Mayag. At sa iyo, Charmaine Rebillo ng Talisay Was Albay. Ah, nakapag-vlog ako dyan, ang aking mga anak. At dyan naman sa may Tablon, shout out. At shout out din naman dyan sa may um, Kalagimit, uh, San Vicente. Ah, shout out dyan sa inyong lahat.
Kain na. <laughs> Ah, parang tunay din. <laughs>
Ulam po namin ay atay ng manok. Ito po ay nilibre lang po.
Kasi di po kami kabalo magluto. Snappy.
Yummy atay, masarap.
Tawag dito?
Shoutout dyan sa iyo, Edgil Dopet at King Simon Vlog. Shoutout sa inyong dalawa dyan sa production. At lalo na sa supervisor ninyo na si Rinier na nakasama ko sa pagbabike. Napakalakas mo, sir. Shoutout po sa inyo at sa iyo. At sa mga supervisor din namin dyan sa logistic, dyan sa taas, anong office. Shoutout sa inyong lahat po.
Mm. Balon-balunan.
Kita ko ako dito? Hindi. Uy. Hindi. Dito ako uupo. Nanigas na kaya ako dito.
At maraming maraming salamat po dahil tapos na kami kumain.
Mm. Mm.
Thank you very